Ayan guys, good evening, good evening. Ayan, dinner time na po tayo guys. Yan po ang ating ulam. Ayan po, oh, ulam natin. Ayan po, oh. Tinulang manok na may papaya. Ayan oh, sarap. Only sabaw, only papaya. Ayan po. Yan po ang ating dinner meal for tonight. Ayan, mega love shout out po sa inyong lahat. Ayan, mega love shout out at maraming salamat kay Madam Espenta sa pag-member. Mega love shout out sa inyong lahat. At sa iba pang member kay Madam Babes Love, Madam Menchi Tigerfield. Ayan, maraming salamat. Also kay Madam Feli Cooking. Ayan, maraming salamat sa pag-stay sa pagiging member. Ayan guys, mega love shout out. Ayan, mainit-init pa ang sabaw ng ating tinulang manok. Ayan, mega love shout out din kay Ans18. Ayan, please subscribe also kay Ans18 na nagluto ng ating dinner menu, tinulang manok. Ayan guys, so sarap. Only sabaw. Ayan oh, sabaw, manok. Sarap. Ayan, tara guys, kain po tayo.